Hold on, lady, hold on. We've got to go on now. This feeling so strong. Hold on, lady, hold on. It's a burning desire coming right down the wire. Coming right down, right down the wire.
Lady Maoryong,
Kamahalan.
hindi ba ikaw nagsabi sa akin na nakita mo ang patay na imahe ni Jumong? Buhay siya. Nakita ko si Jumong na buhay at malakas. Niloko mo ba ako?
Kamahalan. Ang sabi ko nun, nababalot ang katauhan ni Jumong ng kadiliman. Hindi ko sinabing patay na siya.
Sinungaling ka!
Kamahalan!
Nanalig ako sa taglay mong kapangyarihan at ibinigay ko sa iyo ang aking tiwala. Pero wala kang ginawa kundi magsinungaling at linlangin ako!
Kamahalan! Maawa na po kayo. Huwag niyo akong patayin, maawa kayo.
Deso, wag! Ibaba mo ang espada mo! Huwag mo saktan ang babaylan! Nauunawaan ko ang galit mo pero kailangan mo huminahon, anak. Ibaba mo yung espada mo!
Malaking kahihiyan ang inabot ko, ina. Hinamak ako ng hari sa harap ng ating mga opisyal. Alam mo mangyayari? Kapag nasakop natin ang Jolbon at naiwan akong sunod-sunuran lang sa iba, hindi na ako igagalang ng mga opisyal! Sa paghamak na nangyari sa akin, may isang taong dapat managot sa lahat! Ang buhay ni Lady Maoryong ang magiging kapalit!
Deso, wag! Pag tinuloy mo, lalo kang mapapahamak. Maaari bang ibaba mo na ang iyong espada? Umalis ka na, Lady Maoryong.
Deso, anak. Huwag kang mawala ng pag-asa. Natitiyak kong may darating pang pagkakataon upang mapatunayan mo ang iyong sarili. May kailangan ka ba?
Hinihiling po ng hari sa mahal na prinsipe na samahan siya suriin ang mga hangganan.
Ibig mong sabihin maglalakbay ang hari sa hangganan?
Opo. Nasa hangganan po ng Jolbon, ang kampo ng hukbo ng Buyo at Han. Doon niya po balak pumunta.
Nakita mo na, anak. Ito ang ikalawang pagkakataong kusang ibinibigay sa iyo ng iyong amang hari. Sige na, maghanda ka na.
Saan ang punta niyo, kamahalan?
Hiniling ng hari na samahan ko siya sa pagpunta niya sa hangganan. Susuriin niya ang lagay ng ating hukbo. Sa halip na si Kuya Deso, ako ang hiniling ng hari para samahan siya. Tumataas ng tiwala sa akin ang ama ko. Kaya naman dahil doon, nais kitang pasalamatan.
Pagkakataon niyo na. Kapag napabagsak niyo ang Jolbon, malaki ang inyong pakinabang. Hindi lang sa Buyo makikilala ang pangalan niyo. Kikilala na din kayo at pararangalan sa siyudad ng Chang'an.
Sinisiguro ko sa iyo, Ginoong Wang, magtatagumpay ako. Tayo na!
Opo.
Sa hangganan ng Jolbon at Hengin hati ang ating hukbo. Oh. Bakit ganun, Majin? Huwag mo sabihin kasama rin si Kuya Deso.
Ah, hindi ko po alam kamahalan pero nakagayak na siya para sumama.
Nakakainis.
Sasama ka rin ba?
Oo. Ang mahal na hari ang nagsabi at humiling sa akin. Gusto ng ating ama na samahan ko siya sa paglalakbay.
Tayo na.
Ang hangganan sa Biryo, sa Chonma, sa lambak ng Jangmak, sa bundok ng Muso, binabantayan ng ating mga hukbo. Walang makakalabas ng Jolbo na hindi natin nalalaman.
Para maihiwalay ang gero, nagdagdag kami ng kawal sa Muso at Cholba. Wala nang kalakala makakalabas masok sa kanila.
Sa Muso at Chonma, kailangan magtalaga kayo ng malaking hukbo ng hanat ng buyo. Dapat nakahanda na silang sumalakay.
Binabalak mo bang makipaglaban sa hukbo ni Jumong ng harapan?
Wala akong nakikitang dahilan para harapin ko sa laban si Jumong. Ang balak ko, maghasik ng takot sa isip ng mga taga-Jolbon. Sasalakay tayo sa mga nayon. Sa gitna ng kaguluhan at embargo sa kalakalan, madali na natin mapapabagsak ang Jolbon. Deso Yongpo, pamunuan niyo ang pagsalakay sa maliliit na bayan. Lipulin niyo ang lahat. Humayo kayo.
Opo, kamahalan.
Opo, Ama.
Simulan niyo sa hangganan ng Chonma at Muso ang mga gagawing pagsalakay. Tiyakin ninyong wala makakapasok na kalakal. Naro, ihanda mo hukbo ng buyo sa Jangma.
Tama.
Tiyakin niyo ang bilang ng kalaban, lalo na pagdating sa hangganan ng Biryo. Punong Ministro,
Ano yon, kamahalan?
maghanda ka. Kailangan mong pumunta sa giyera. Makipagkita ka kay Jumong. Hikayatin mo siyang sumuko.
Sa tingin niyo ba, makikinig siya, kamahalan?
Alam kong hindi magiging madali. Kaya ikaw ang ipadadala ko kay Jumong. Kapag hindi sumuko si Jumong sa buyo, tiyak na siya magdurusa at ang Jolbon sa kamay ng imperyo. Subalit ayokong sapitin niya ang ganong kapalaran.
Bagamat magkalaban kami, itinuturing ko pa rin anak si Jumong. Kung mahihikayat mo siyang sumuko, makakaisip ako ng dahilan para mailayo siya sa kamatayan. Yun lang ang paraan upang manatili si Jumong at ang Jolbon. Punong Ministro, ipaunawa mo sa kanya ang bagay na yun para sa kabutihan ng maraming tao.
Gagawin ko ang aking makakaya.